Yan si Gerald! Hello, naman. Miss! Yan! Siyempre ako. Kita ba ako? Kita ba ako? Lalagay ko sa ano? One True.
Yan, yan, yan.
Sa ano? OneTrueMedia. OneTrueMedia ko ilalagay para ano?
Tapos,
Ma-post ko sa YouTube. Ah, may ano tayong tatlo, di ba?
yan, yan, yan. Yan. Kahit hanggang mamaya na ito, pre. Nakaganda lang ito.
Kahit naman akin.
May kami ng pre, pupunta pa ako sa bahay ng pinsan ko.
Tara na.
Bah!
Tara na yan.
Tara lang. Mangas, mangas, mangas. Mangas. La! Tinapon!
Uy, upload mo bukas ha.
I-edit mo yun ah, yung iba. Ikaw maglagay ng message. Kahit message mo lang ah.
Oo.
Ha?
Ha?
Ano?
Maglalagay nga ako.
Tangina mo.
Ako ginagawa ko, paglalagay mo na ha. Para magkano ko bukas.
Oo.
May pasok ba ako bukas? Ay, may pasok nga pala ako.
May pasok ka, alas 6.
Ano oras?
Alas 6.
Nakakapon.
Hapon.
Always.
Jeff, ay pasok mo sa school. Garal ka pa ba?
Madilim, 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 madilim.
Garal ka pa ba?
Madilim.
Papapasok ko lang kunyari.
Kunyari lang.
Kunyari lang.
Pupunta tayo ng bahay ng tropa mo.
Kunyari lang. <laughs> Sabay magiinuman. Totoong 8. Diba? Isa, pusoy.
Yabang mo ah.
Ha?
Eh, yabang mo.
Oh! <laughs> Ito, ayop ka.
Pati nga.
Maglaro nga ako rito. Ah, pre. Magpapaikot ako. Okay. Kakabali lang ako. Saglit lang.
Okay, mga bayo ka muna.
Ah, ganito pag-practice ng tamang balo.
Nakapost yan.
Ay, di nakita yung location. Nagalit na yung ko.
Pero hindi ako sanay na walang baller.
Arbor.
Pwede pa harbor ulit.
Arbor?
Oh, harbor yung baller. Hindi pala kasi.
Hindi pwede.
Bakit?
Basta.
Hindi pwede.
Nasa kamay ko na eh. Tsaka ko lang ito, tsaka mo lang makuha to pag nakuha ko na singsing ko sa'yo.
Okay na mo. Alam mo naman bahay namin. Pupunta ka. Di ba restaurant to?
Ano to eh? Yung kay, ano, Rasul. Ay, kay Asul.
Sure na iyo.
Asul pala. Oy, pre, andun ka pala.
CR mo na tayo ulit, pre.
Andito naman tayo sa CR. Sa CR ah. Bang!
Tumunog ba?
Hindi.
Ayaw ko tutunog. Sige na, pre. Hindi nga ako sanay na walang baller.
Hindi nga pwede.
Ano na? Hindi nga ako sanay.
Putik. Ay, makukuha mo nga lang to pagka sinuli mo na sa akin yung singsing ko.
Sino? Kailan pa yung next week?
Okay.
Uy, akin na nga yung baller ko. Sino yung singsing?
<laughs> Ang balat mo. Ay, singsing. Ayop ka. Ang daya na to. Tanga fix na to.
Kuwasin na yung isa, naliligo na naman.
Melay? Asan ka na? Naligo ka?
Uy!
Pre, naligo ka? Saan siya? Hindi ko siya makita.
Pre, stick lang ako.
Kung astig ang cup mo, mas astig ako sa cup mo.
Paangas ang kukuha niya ang camera ko si Ariel. Si Raulo, kaibigan. Habang hinihintay namin yung tropa namin, maliligo pa si Sia. Tagal nga lumabas eh.
Ang tagal lumabas, naliligo pa ata eh.
Maliligo ata yun. Tinan mo nga.
Mamaya.
Tagal. Si Ariel, si Raulo yun. Oo nga. Yung camera din. Di ba si Raulo ka?
Uy, ako? Hindi oh. Kita ba?
Ito, di ba? Si Raulo ka, Ariel, di ba? Di ba baliw ka? Pogi ka ba?
Ano. Dang, da, da, dang, dang, dang. Dan, da, da, dan, da, dan, da, da, dan. Akala ko naligo ka pa eh.
Tigas ang mukha.
Ha?
Hindi, matigas talaga yung buhok mo. Puro patay na eh.
O, kahit naman ang gawin mo eh.
Hindi, 30% na, mas mataas to. Discount na ito kaysa sa Jextra. Ah, dito sa
Okay, bye-bye.